Good evening, mga idol. Ito na naman. Binabati ko kayo, isang malamig na malamig na gabi sa inyo. Bali ngayon, mga idol, magluluto ako ng ulam ng mga anak ko dito sa bahay ng asawa ko, dito sa San Carlos, Pangasinan. Simpleng buhay probinsya, mga idol. Bali ngayon, mga idol, magluluto ako ng paborito nila, Pure Foods. Pure Foods, baka naman, magluluto ako yung chicken nuggets, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ako'y maglalagay na ng mantika dito sa palayok na to. Yan o. Shoutout pala sa mga followers ko, mga new followers. Binabati ko kayo, isang malamig na malamig na gabi sa inyo. Bali ngayon, mga idol, hindi ako pumasok ngayon sa aking pinsan na tumatakbong board member of 3rd District Pangasinan, si VC Ventanilla, dito sa 3rd District, mga idol. Bali ngayon, mga idol, nag-day off ako kasi sunod-sunod yung pesta. Minsan dumarating kami madaling araw na sa bahay namin, dito sa bahay ng asawa ko. Bali ngayon, mga idol, talagang nag-day off ako kasi bukas may pupunta na naman kami. Sasabak na naman kami sa pesta, mga idol, dito sa San Carlos, Mapandan, Santa Barbara, Calasiao, Malasiqui, at saka Bayambang. Sunod-sunod yung pesta na yun, mga idol, sa araw ng Biyernes, mga idol. Bali ngayon, mga idol, ako magluluto. Simple recipe lang ito, mga idol. Magluluto ako ng chicken nuggets, at saka skinless, at saka patties burger, mga idol. Yan ang paborito ng mga anak ko dito sa bahay ng asawa ko. Kaya pagluluto ko sila. Kaya ginawa ko ngayon, maghapon, inisikaso ko sila. Yung asawa ko nag-day off para wala namang masabi. Kailangan ng mga asawa natin, may day off din sila. Kaya ginagawa ko, pag nag-day off ako, mahal, ako nang bahala sa mga gawain bahay. Mag-day off ka muna para makapag-relax ka. Yan ang simpleng buhay, mga idol. You know, bali mga idol, lalagay ko na yung skinless na iluluto ko, mga idol. Yan o. Pakita ko sa inyo, mga idol. You know. Yan. Yan ang ulam ng mga anak ko, skinless. Yan o. Yan, ay matanggal. Kakamayin ko na lang, mga idol. Malinis na naman kamay ko. Yan, iluluto ko na, ilalagay ko na. You know. Yan, mga idol. Bali nga, mga idol, ang kamay ko naman, naghugas na ako ng kamay na mabuti. Malinis naman. Yan, mga idol, ulam namin. Masarap na masarap to, mga idol. Yan. Skinless yan, mga idol. Yan paborito ng mga anak ko. Bali, mga idol, hindi naman araw-araw silang kumakain ng ganito. Isang linggo o dalawang linggo. Yan ang ulam nila ngayon para hindi naman sila maano sa alam natin, para hindi sila tawag nito, masuya sa mga karne, mga idol. Yan, no? Bale yung mga idol, nagluluto na ako. Nakikita nyo naman, no? Ito yung patties, chicken nugget, at saka Pure Foods. Pure Foods, baka naman. Yan ang ulam ng mga anak ko, simple recipe. Bali, kaninang tanghali, may naiwan na Sinigang na bangus, mga idol. Bali, ulamin din namin mamaya pag nakapagluto na ako ng ulam namin ng simple recipe, chicken nuggets, burger patties, at saka skinless, mga idol. You know, parang longganisa rin to, mga idol. Good evening, good evening, mga idol. Isang malamig na malamig gabi sa inyo. Shout out po kay lahat. Thank you po sa panonood nyo sa akin sa isang simpleng buhay, mga idol. Good evening po, mga idol. Thank you, thank you, mga idol.